May Wala po. Mukha lang pong may anak. Malaga ka. May asawa po. Ah, oh, wala ka pang baby. Matagal na ba kayo ng asawa mo? Po. Matagal na kayo? Ano po. Six years. Bakit? Eh, yung ko po. Hindi pa po binibiyahan. Palay mo. Ngayon, dito ang pag-asa natin. Alam mo bakit? 10, 20, 30, 20, 50 plus 50. Sandaan libo yan. Yung sa six, another 100,000. Yung pang seven, one million cash. One million two hundred thousand cash! Good luck sa'yo. Halika na. Madali lang to eh. Mubuslo mo lang. Papasok mo lang. Kaliwa kanan. Kaliwa po. Kaliwa, hindi to ka kukuha. Kaliwa. Alright. Parang hindi ka mahirapan. Ito, bonus ko sa'yo. Ilapit natin. Wow! wow! Go, Ate Grace! kayang kayo mo yan. Ano pa ba naman ang gusto nyo? Binibigyan ng lahat. Mga tiga-bulakan, di ba? Mag-cheer na kayo. Dahil pag nag-uwi kayo ng maraming pera, masaya kayo sa pag-uwi nyo. Grace, mayroon kang dalawang minuto para ibusto lahat ng ating mga balls na yan sa ating mga cash na yan. Okay, good luck. 1,200,000 ka. Pamugla sa uh, North Sagaray. Bulacan, Grace, Patalbog, ang Japat! Go! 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 Galing mo. Mama Grace. Kaya na sinasabi ko sa inyo. Kaluwete. Okay. Meron ka ni Calum Grass. Liberate. Meron kang Plymex. At meron ka pang Gen Z. Ito. Bigay ng Wyoming GMA yung jacket. Wow. Kanina meron siyang 10,000. Nakatatlo siya. 1, 2, 3. Plus 30. At total of? 40,000 pesos. Nag-1, 2, 3, go! Uuwi! O, oh, ano gusto mo sabihin? Maraming salamat po! May pampagamot ako yung papa ko. Kailangan po siya operahan eh. Hindi po alam na mga kasama ko. Ano ba ang sakit ng tatay mo? May... Ano, i po siya. Yung los-los po. Ah, los-los? Apo. Los. -los. Ah, po. Pero o oh, operahan. operahan po kasi wala pong pampagamot nga po eh. Ano ko buti pa lang si Grace ngayon, no? <coughs> Ako, swerte naman. Di, siyempre, magsishare ka sa kanila. Asa yung tatay mo ngayon? Nasa probinsya po, nasa Masbate. pati mo si tatay, ino, na camera. Wala po silang TV. <laughs> Di ba, nila, importante, baka makita yun sa Facebook eh. Okay. may pampagamot ka na. <laughs> Salamat po kay Kuya Will sa Wawa Win po at sa Diyos po. Maraming salamat. Ikaw ba'y talaga nakaplanong pumunta rito? Sumama po ako sa kanila. nag kayo? Nag-commute lang po kami. Para, para makapanood? Oo po. Masyep oh, ng gano'n, no? Alika po na tayo sa GMA, sa Wawa Win. Ito, paano yun? Ilan ba kayo? 24 po kami. Okay, oh, kita mo, meron kayong 40,000. Congratulations, guys! Sa inyo lahat, mga tiga Bulacan. At siyempre, sa tatay nyo lang dyan po. Magpagaling kayo tayo sa so magbate, ha? Ito yung anak nyo. Okay, ha? Congratulations si Iglesia. Salamat. Thank you very much. Tuloy-tuloy tayo.